Good morning. Welcome to my YouTube channel. Tanim tayo ng lubi niya, guys. Mga ka-wild, tanim tayo ng niyog. Ito yung sakahan ko, guys. Mga ka-wild, may mga kawayan ako dito na hindi pa na-harvest. Oh. Ito. Ito ang sakahan ko. May mga saging ako dito na saba. Huh? Dami ng damo, guys. Mga kahoy. Mga ka-wild. Kasi minsan lang ako pumunta dito. Huh? Minsan lang ako pumunta dito. At Tingnan natin yung ginugulay namin noon. Ito. Oh. Ito. Hindi pa ako naka-try ng gulay nito. Itong klase ng kahoy. Ito sa amin, tinatawag namin ito nga no, patikan. Yung ubod nito ay sarap. Saka may kahit sardinas lang at may mga sahog, okay na. Kahit na. At ito guys, yung malaki kahoy, ito yung kahoy na inalagaan ko. Ito yung tinatawag namin na lawaan. Ito yung lawaan. Oh. Taas-taas guys. Oh. Yung katabi niya, ayun, oh, puno ng ano, patikan. Huh? At may mga ano, ito yung basta lumaki ka dito sa ano guys, sa bundok. Alam mo ito. Ito ang tinatawag namin ano yan, hindi ko alam ito. Nalimutan ko eh. Mutingog ni siya guys, kani guys oh. Kani niya. Kani. Kuha, mutingog ni siya guys. Oh. Tama ito, tingog ko na. Tingog ko na to ah.
Oh. Guys, tingnan natin ang ano. Oh. So guys, may mga rubber dito. Dito sa akin. Sa kapatid ko. So guys, bangin yan. Ang lalim. Bangin. Ito. Tingnan natin ito. Dito makita, no. Laking sapa doon. Barangay namin, Barangay Magwawa. At dito na lang tayo magtatapos, guys. Thank you. Welcome to my YouTube channel. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-share at mag-follow at mag-subscribe sa channel ko. Thank you. I love you.